Hi guys, kay mm, maayong udto. Kay high blood man ta no. Mm. Um one sixty over one hundred, one fifty over one hundred, mm, one fifty over ninety. High blood yun na siya guys. Katong nag one sixty over one hundred ko guys, lain gud akong pamati ato. Lipong niya bugat kay kong ulo. Then mao na itong kaunon. Kay kaning sayote, presko nga sayote guys, nga akong gibanggod. Mm. Mao ni akong kaunon karon sa paniudto. Mm. Kay para ma mo baba ato ang blood pressure. Nya pare sa nato aning isda nga lami kay pagkaprito. Mm. Na lang. Hala, wala ba na ako nibutangan og asin ang sayote, sige ra. Mas maayo noon kay butangan nimo asin. Makasamot no sa high blood eh. <laughs> Mga di ay ta. Kinahanglan mag-anad-anad na gyud ta ani no. Kana bitaw mga high blood, hala sabsab mo ginaani sayote nga gibanggod. Mm. Mm, sa? Ang ang isda kay parat-parat naman siya. Ako man siyang gi butangan og asin ay ha giprito. Mm. Pwede ra siya nga kuan. Lami man gihapon. Nabusog man ta. Kaya unya ani pag human akong kaon, ano mo tambal. Low carb man gihapon ni siya guys. Kaninang sayote na belong jud ni siya sa low carb. Hmm. Ana na lang yun na guys. Kana, kana bitaw naa na tay mga sakit bitaw nga pangbation no. Ah. Lanlan og ginani oh. High blood ka, lanlan og sayote kay kusog ni siya makapababa sa atong blood pressure. Mm. Ah. <laughs> Sayote ra wala butang-butang og asin. Kanaan naman ko isda nga parat parat-parat gamay. Mm. Mm. Gwapa pud pagka-prito akong isda guys oh. Isda sa bato. Amo siya. Busok. Na ayang unod oh. Mm, awa lang unod. Ano yung klaro? Ano ra? Mm. Mami yung unod. Mm. Yeah.
<laughs> Kaon ta bisag unsa guys para sa kaayuhan sa atong panglawas. <laughs> Mm. Kaon. Mm. Lami jud siya. Di lang mo mag-asin ka. Butangan pa nimo asin. Nakuha na ta. Ma-high blood na ta. Ka. Parat man. Uy, asin-asin. Nga mo siya pares nga ay, isda. Mm. Ano lang ka kuan. Kung gusto pa ta mabuhi, hala. Mo mukaon tag mga herbal or mga gulay nga mga nga tambal yun sa ang makapababa sa atong blood pressure. Hmm, then naa pod tay maintenance yun nga tambal. Aside sa maintenance nga tambal, mukaon tag mga gulay nga magpababa sa atong sa atong blood pressure, then og kanang mga kuan herbal nga mga tanom.
Wala akong tayong record, pero legal? Um, alis na po.
Hmm. Nga. Pagkahuman ani, nga kung kaon pa ni udto, moinom kog tambal ani para sa akong bukol. Moinom po pagkatutod, moinom na ko maintenance na ako sa high blood. Ano kayo? Ana ra jud ay ang amping ta sa atong lawas. Ah, naa ra ba ni akong inday nga akong gina ginaatiman, akong gibuhi.